Asa? Ay oo, yung dito, preno oh.
Sa preno.
Akay, sigsag man eh.
Anong talo? Pero
Agoy, tuwara mga bay. Be. Tapos pastilan. Ay. Dito, oh, sus, andulas dito mga bay. Yan, iniisip ko rin yung kotse ko dito kung obra ba to dito pag ano. Ah, talaga naman. Hindi na boy. Saka, simentado na ito ng boy.
dili pa na uban dili. Pero kato sa bagong karsada dili pa to simentado dito.
Asa?
Kato sa bagong karsada danlog kayo.
Mao ba?
Niagi ko try dito kaisa na kuan hapit ko na tumba.
Ano man?
Danlog kayo sa at mga bato ba.
Grabe mga bay, ang ganda oh. Ayun, yung nakita ko sa Facebook Kids eh. Palipad ng drone. Na may multicab pag-agi lagi dito ah.
Sa kutob ra ginakot.
Ginakot ra. Adili makalaos dahil imok.
Dili.
Unsa niya dalo na ang kotse diri ah, boy, makasulod. Dili ka to masayad-sayad akong kotse diri ah.
Dili sa ato ah kay kung panahon naman di murag dili na siguro sa mga kay padong na ako sa karsada.
Ha? Ah. Ah, grabe mga bay, ganda dito. Ganda dito talaga. Hey, namimiss ko tong lugar na to mga bay kasi sa tagal ng panahon, ngayon lang ulit nakabalik dito mga bay. Isipin nyo yung ano, 5 years siguro din, 2017 ako wala dito eh. Ah, 2016, wala na ako dire. Kaya 17 dito na ako Cebu. Ah. Obra kaya yung kotse ko dito mga bay. <laughs> Talaga. Obra kaya yung kotse ko dito.
Bundok pa yung lugar namin pero mas bundok dito mga bay. Ning tawag si Jerry nimo wala.
Wala. Kadula ra tog ML.
Gadula og
Sige ra to sa dula ML.
owner diri mo pwede diri aboy.
Ya?
Owner na sakyanan nang pwede diri ito.
Kadagko lagi.
Oo. Ay no, makasuod tong kotse na ako diri. Ay gamay man to pero luoy kay to sa lubak-lubak. Oo, para na rough road. Luward ra ba kay to kung sakyanan? Unsa na eskwelahan ni diri ano boy no sa ano? Aw sa kay diri boy na eskwelahan ha?
Dumalan. Dumalan National High School.
Ad umalan ba diri?
Ano dumalan?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ay, malapit doy. Ah, bahada kasi dito mga bay. Asa? Ay, oo, yung ito, preno oh. Agay, sigsag man eh.
Anong talo? Pero
Agoy, tuwara mga bay. Grabe. Nako. Sige na, dito na doy. Ay, tika lang, tika lang, tika lang. Galing pa daw siya doon nagprino, yun ang sabi. Tapos, pastilan. Ay, sanay man ako sa pahirapan na kalsada mga bay, pero dito, di ako kumpiyansa dito sa lugar na to kasi maliit ang kalsada. Bukod sa maliit ang kalsada, paliko-liko pa. Kaya isang pagkakamali mo lang dito talaga, kung mamalasin ka, magkita talaga kayo ni San Pedro dito.
Ayun. <clears throat> Sus. Kuhan siya. Tawag ito. Tin-wheeler. <laughs> Isipin nyo, nakapasok dito yung tin-wheeler. Yun nga lang, hindi nakasurvive. Hindi nakakarating doon sa pupuntahan. Yan na. Ulit ang kalsada dito. Kahit yung tractor ko dito nalungnos. <laughs> Walang sasalubong mga bay. Kasi nga, ang liit ng kalsada. Ay, kita yung kalsada na yan, napakaliit. Sumuntik-muntik rin ako dati dyan. Nagmumotor pa ako. Tuwing uuwi ako dun sa lugar ng asawa ko. Dyan, palhi talaga yan. Muntik din ako masimplang dyan kasi madulas. Pero, awa ng Panginoon, <laughs> hindi nangyari. Ayan oh, wala kang lulusutan. Kasi siya, natakot yun siya na dito mapunta, dito mabagsak. Ngayon, doon siya dumiretso. Napakaswerte niya talaga. Ay walang gasgas masyado yung ano, ulo ng truck mga bay. Mahirap nga lang kunin yan kasi kailangan ng crane yan. Kung dito naman siya nalaglag, mas lalong mahirap. Doon kahit papaano mayroon marami pang option na mangyari doon. Pero kung dito, sus, grabe, kawawa talaga. Ganito ba? <laughs> Ang lugar ng asawa ko malayo pa mga bay. Andun pa, andun pa. Malayo pa tayo. Tara na. Ang taas. May gani boy, kung wala madamage ang kuan boy. Mao gani dito gani gihapon.
Lolo gan. Lusot gito sila sa kuan.
Lusot yun sila sa paano.
Sapa. Sa puluta.
Bukid na bukid na dito mga bay. Alam nyo dito mga bay, itong lugar na to, mahirap pagkakaroon ka ng kalaban dito pag kapitbahay mo lang o kahit hindi mo kapitbahay. Mahirap kasi kailangan dito matibay ang loob mo. Hindi uso dito yung barangay-barangay. Hindi uso dito. Dito buhay kung pag nangursunada ka ng isang tao dito, kahit hindi mo na ano, alam nyo na kung anong ibig sabihin. Umalis na kayo sa lugar na to kasi ririsbakan talaga kayo. Ang daming ano dito mga bay. Ang daming mga siraulo dito. Marami din naman ang mababait, pero mahirap kalabanin. Ganda.
Walang ibang kabuhayan yung mga tao dito mga bay, kundi ano lang talaga, gulay lang. Yung biyanan ko, yun ang ano, ang ano naman niya, kabuhayan niya dito. Kuan, mga prutas. Ibibenta niya doon sa bayan. Sa Mantalongon, kundi sa Mantalongon, sa Dalagit, yun sila ibibenta.
Agad dito diri mong sakyan.
Ha?
Mong sakyan na.
Sasayad yung sasakyan ko doon, boy.
Ay, ay,
Sukat, magdalagi ko dito, gud. Parang taas ito na hamsoy. Dire sa Argao, di pa matarong ang dalan paingon dito sa kuan.
tarong naman.
Pwede na ang sakyanan dito.
Pwede na.
Mas nindot siguro kung kuan. Simentado na tanan.
Napay dito dapit sa kuan nga dili simentado.
Ila Jinibil.
Ang ila ka Jinibil, simentado na pero katong pagpadulog-dulog diri sa tuwa dili. Rough road.
Ara prod gihapon. Alanganin yung kotse ko doon, no, sa sahaya dyan, lowered yung kotse. Mo na rough road paingon sa ato.
Ah, na may putol-putol man kalsada. Na pa kuan. Namo po yagyanan dira pero gihimo pa lang.
Asa?
Karsada gihimo gi karsadahan pa dira.
Paingon eskwelahan?
Oh, nanay karsada pero kanang gi samintuhan pa ba? Saminto pa. Magihan. Dira ako dito na ko sa Bikas magagyan hatag ni Jerry. May eskwela.
Amay noon kay nanay kalsada. Di madulas to dito mga bay. Oy, simentado na plano.
Oh, putol-putol man kuan dire. Putol-putol na raw.
Ya to. Papasubo yung kotse ko dito mga bay. <laughs> Pag-uwi kami. Di bale, bibili ako ng Honda Civic. Kaya siguro Honda Civic yung dalhin ko dito. Ayan o, liit ng kalsada oh. Ay, rough road pa talaga. Madulas tong kalsada na to mga bay. Parang kala mo buga ng Bulkan Mayon yung mga bato na yan oh.
Dito sa kuan boy, sa uy, nakalimutan palitugpahan boy. Kaya ta oy. Ay. Kalimtan palitugpahan. Una-una pagay ko na ganina magpalitugpahan. Wa may bikiri din no.
Wala. Ay naare kan. Adi makita mo kaon pugpan silang mama.
Mabugbog yung kotse ko dito mga bay. Luma na yon, baka dito pa <laughs> magkasira-sira yun. <laughs> Pero kaya naman to pasukin ang sasakyan nito. Ano? Sauce. Ah, oh. Huwag kang pabiro-biro dito mag-drive talaga oh, kasi <laughs> ayan oh. Delikado lasing dito mga patulid-tulid mga bay. Madulas to. At doon ka talaga pulutin sa baba. Yeah. Diya sa kuan boy, simentado na boy.
Oh niya.
Ah, okay diri mong giingon.
Pero ay dire, madlong ni eskwelahan.
Ah, simentado na gid ay ano.
Putol-putol lang semento dire. Di man yung nga kuan.
Putol-putol nga talaga semento. Sa may anak ni Nahiling na diha boy.
Wala lang kaya. Amo si
Anay kalsada na dako lagi kalsada na. Ay tarik ba? Hindi ba lagi tarik?
dito dapit kana likod anang buntod. Likod anang buntod kadulogon kinada.
Ah, kaya naman dai ang kotse dai mo agyo. No.
Dito sa kwan likod kay di gyud murag feel na ko di gyud makaya.
Ang kotse dito?
Oh. Dito na ayagi.
Isa man eh. Dito mga bay, delikado rin tong kalsada na to pag maulan dito, napakadulas. Tamburo ang tawag na dito, malapit na sa lugar ng biyanan ko. Ayan oh, yun na yun. Dito, oh, sus, andulas dito mga bay. Yan, iniisip ko rin yung kotse ko dito kung obra ba to dito pag ano.
Ah, talaga naman. Hinay na boy. Mas Michael ang trabaho.
Murag na mo gordiaro.
Okay.
Unya na.
Go! <laughs> Michael to? Ah, dili na si kuano, rag si unsa man to? Ay mo na kalsadaha dai boy no.
Oo.
Dangog gid ayo kay as unsa unsa nga ang kalsadaha oy. Sus di matabang kung nga naagi kutsi diha. <laughs>
Mugon kay na gyud.
Nindot na diha agihan. Kung masiminto na diha, nindot na kayo.
Oh, di indot na kayo. Kuan ra.
Muna ni dito na tayo sa lugar ng biyanan ko mga bay, ito yung lugar nila. Nakasud ba ang motor dito, aboy? Di na.
Sa to ah.
Ha?
Sa to ah, sa sulod.
Oo.
Pasulod ron.
Kaya kana harsahon na nato na.
Amo kan ra na ko ni.
Ha?
Masulod ra dito.
Na mabasa lang kuan.
Dili man. Baba ra makay ng kuan kay mura magnahubas ng tubig.
Tulay na mga tulay da mga bayo pag kusog ang tubig, nadaagi ang mga tao. Kana. Diyan dito na kami. Yan yun ang mga kabahayan dyan. Ah, makaagi rin na, ulas kilid no.
Ah.
Asa makaagi? Ah, dere dere naog ko, naog ko.
Ikaw na, litso na dito. <laughs> Yan na. Dito na rin mga bay, nakarating na ako dito sa lugar ng biyanan ko. Ito yan sa kanila, bundok na bundok talaga. Oh. <laughs> Nakakano ang bukid. Problema, nakalimutan ko pagpalit og pan. Gabi nita. Samot og kadagtom dire. Go. May udto diha. <laughs> Agira, agira. Oo. Okasyon na kay nagbiyahe mi dire. Ay.
Sige, paulahi lang ka. Ah, sige, sige.
Te. May udto diha te. Go. May udto.
Nagbiyahe dai dire?
Oh, nagbiyahe ko. Tay.
Kay naka kuan naka
Oh, kinsa maning dalagahan eh? Grabe Milay, dalaga na mo kay Milay. Gaw, usay tiradas diha. Ha?